Naghanda ako ng gagawin kong smoked meat o kiniing at nagluto rin ako ng nilagang baboy para naman sa aming pananghalian. Napapaibig akong humigop ng mainit at masarap na sabaw dahil nga kagagaling lamang natin sa malalang trangkaso at bilang pangbawi ng lakas. Nilaga ang naisipan kong iluto. Pagkatapos ko nga itong isalang upang dahan-dahang mapalambutan, sunod ko namang inintindi ang gagawin kong kiniing. Sa mga hindi pamilyar sa prosesong ito, ito po ang sinaunang paraan ng pagprepreserba ng pagkain, partikular na sa karne, kung saan ito ay pinauusukan upang matanggal lahat ng moisture sa karne at tuluyang matuyo. Dahil noong araw ay hindi pa naimbento ang refrigerator, kaya ito ang naging paraan ng ating mga ninuno upang mapatagal ang buhay ng pagkain. At kung usapang authentic na itag, yan ay ambag sa mayamang kasaysayan nating mga Pilipino ng mga kaibigan nating Cordillerans. Mula noong sinauna pang panahon hanggang sa taong kasalukuyan, nakasali pa rin ito at parte ng kanilang kultura at tradisyon. At sa pagdaan ng panahon, unti-unti nila itong naipakilala hindi lamang sa kanilang mga karatig lugar, kung hindi sa buong Pilipinas. Hindi na rin ako magtataka kung pagdating ng panahon ay makilala na rin ito sa buong mundo, sapagkat unti-unti na itong dinarayo ng mga kaibigan nating turista na nagmula pa sa iba't ibang bansa. Yan ay para lamang matikman ang pinagmamalaking itag ng Cordillera. Pagkatapos ko nga itong asinan sa magkabilaang parte, sunod ko naman itong tutuhugin gamit ang pinatulisan kong kawayan. Nasa mahigit isang kilo lamang ang gagawin kong kiniing dahil itong natira ay pang-ulam naman sa susunod na mga araw. Sa aming mag-asawa kasama ng mga bata, ako talaga yung literal na makarne. Mahilig naman ako sa gulay at lahat naman ng klase ng gulay ay kinakain ko. Pero alam niyo yun, yung pakiramdam na para akong nanghihina pag walang karne. Sa mga bossing at madam natin dyan, i-comment nyo naman kung sino ang nakaka-relate. Isinuksok ko na nga muna dito sa bubong ng aking kubo para hindi tayo masalisihan ng pusa at baka pusa pa ang may adobo ko. Mangunguha nga ako ng kaunting sitaw na ipapaibabaw ko sa niluluto kong nilagang baboy. Pero syempre, umeksena na naman itong dalawang unggoy. Eh di pagbigyan.
Sitaw, mga bossing!
Tamang-tama na ang alat kaya mag-a-adjust na lang ako ng kaunting bitchin pang dagdag linamnam. Nadali na rin ang kalambutan kaya ang mga gulay sunod na sa bagsakan. Lulutuin na lamang ng mga ilang minuto pa ang mga gulay, pagkatapos noon ay pupwede na. Oh, ayos na ang lahat, utak mo na lang ang hindi. Kain na tayo mga bossing. Salamat sa panonood. God bless.